Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kung may isang bagay na kinakakatakutan si Senador Bato Dela Rosa, paniguradong ito ay ang tungkol sa I C C o International Criminal Court, kung saan ayon kay dating Senador Antonio Trillanes the fourth, si Bato ay isa sa mga pangunahing akusado kasama ni na dating Presidente Rodrigo Duterte, Senador Bong Go at Vice Presidente Sara Duterte sa mga haharap sa husgado sa The Hague dahil sa kaso nila patungkol noong kasagsagan ng kampanya nila sa giyera laban sa ipinagbabawal na bisyo. Ayon kay Trillanes, lalabas na raw ang warrant of arrest ng mga nasabing personalidad sa susunod na buwan. Tatlong batches daw ng arrest warrant ang lalabas. Ang unang batch daw ay para talaga kay P R R D. Ang pangalawa ay para sa dalawang senador na sina Bong Go at Bato, kasama na ang vice-presidente. Samantala ang pangatlo ay para daw sa ilang P N P officials at senior officials ng dating administrasyon. Nagmula raw mismo sa opisina ng prosecutor ng I C C ang nasabing impormasyon na nakarating kay Trillanes.
So ang uh, aking tansya rito ay malapit-lapit na yung pag-issue ng uh, warrant of arrest uh, doon sa mga principally accused.
Halatang inis na inis na may halong pag-alala si Senador Bato sa tuwing nakakarating sa kanya ang mga impormasyon na ito mula kay Trillanes. Dumating pa noon sa punto na kwinestyon na ni Bato ang desisyon ng Pangulo kung talaga bang hindi ito makikipag-ugnayan sa I C C para sa kanilang kaso.
What I am asking from this government is to be man enough to please tell us what's the real score. Sabihan lang. Wala, wala namang problema dyan. Sabihan lang, wag lang, wala, wala lang patalikod na transaksyon. Pag sinabihan mo ako noon na hindi kayo pwedeng, hindi sila pwedeng pumasok, at ngayon nagbago yung uh, ihip ng hangin, pumayag na kayo na pumasok, please tell us. You are our president, you are our, uh, you are our uh, leader. Tell us so that we know what to do. Yun lang naman ang amin.
Nabuhayan naman si Bato nang marinig ang sinabi ng Pangulo sa isang interview.
We do not need <laughs> assistance from uh, any outside, uh, outside entity. The Philippines is a sovereign nation, and we are not colonies anymore of uh, <laughs> these uh, former uh, imperialists. <laughs> So that is not, uh, that is not something that uh, we consider to be uh, a, uh, a legitimate, uh, a legitimate judgment. Let me say this for the one hundredth time.
I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts. However, as uh, ordinary uh, people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, uh, making sure that uh, hindi hindi sila, yeah, that they, they, they do not come into contact with any agency of government.
Mukhang nagkakatotoo na nga ang sinabi noon ni Senador Trillanes kay General Bato de la Rosa, pitong taon na ang nakakaraan.
Nasabi ko lang sa mga ating mga pulis at kasama na sa inyo, uh, let's just do the right thing. Ano? Uh, alam naman natin, sir, kung ano yung tama rito at uh, hindi naman tayo training dyan sa academy to do uh, what is wrong and what is illegal. At ang sinasabi ko lang, General, umiikot yung mundo eh. Alam nyo itong uh, si President Duterte, nakapwesto siya ngayon. Eh malay natin yung susunod na makakapwesto. Eh ang uh, prioridad naman ay human rights at mag-conduct naman ng mga investigasyon. By then, retired na kayo at buksan itong mga kaso na ito, nakatiwangwang yung ating mga pulis. Yung mga nanlaban na yan, pagka binuksan ho yan at uh, isang honest to goodness investigation, kailangan properly yung uh, uh, operation talaga at uh, otherwise, sila rin naman mananagot long after yung mga commanders nila ay nag-retire na, nawala na, ito yung mga nag-guarantee sa kanila, sagot ko kayo. Walang mangyayari sa inyo habang kami nakapwesto. Yun nga lang, hindi sila habang panahon nakapwesto. Uh, and the history ng mga tropa natin is replete with uh, such examples. Ano? Yun lang mga military escorts ni, uh, ni Ninoy. Uh, nakulong yun ng mga three decades eh. Yung mga enlisted. Pero yung mga boss ba nila nakulong? Hindi. Ganon din, ginaranti rin yan sila na kami bahala sa inyo, wala mangyayari sa inyo. And uh, ito, just recently, yung uh, mga na-involved dun sa chopper scam, uh, dun sa dating Chief P N P. Pirma rin yung mga members ng B A C. Thinking uh, areglado sila ng commander nila. Pero nung nagkaimbestigahan, laglaga na. Ngayon may kaso sila. So kumbaga, ganon eh. Kaya nga, hindi tayo ma- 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 maliligaw, General, kung um,
Uh, tama yung ating, regular yung ating mga operations, kung properly yung pag-conduct ng operations, so hindi tayo mapapahamak.
Totoo nga namang, weather-weather lang talaga ang politika sa ating bansa. Kung sino ang malakas at nasa kapangyarihan sa ngayon ang siyang sinusunod at kinakampihan. Pero sa oras na matapos na ang kanyang termino ay sabay na ring matatapos ang kanyang kapangyarihan. Sunod nun ay ang dahan-dahang pagbitaw ng mga dati nitong kaalyado, lalo na kapag nahaharap ito sa isang kaso. Ang kinakakatakutan ni Bato ay ang mapalayo sa kanyang mga apo kung sakasakali mang isusuko sila sa I C C ng gobyerno.
Ikaw, hindi ka ba takot na mapasok sa kulungan? Bakit lahat ba ng nakakulong ngayon ay uh, talagang uh, may kasalanan? Hindi naman. Hindi ako takot na sabihin mo mayroon akong nakumit na kasalanan. No. Takot ako na makulong dahil kawawa yung mga apo ko, hindi ko na makikita. Yun lang ang akin. Makulong ka. Mabuti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas. Ikukulong ka doon sa The Hague. Ano ngayon? Paano makabisita yung mga apo mo? They will grow up uh, lololess. So, kawawa naman yung mga apo ko. I love my apo so much.
Pero mukhang malayo itong mangyari maliban na lang kapag patuloy pa nila sigurong iiritahin at personalin ang Pangulo sa kanilang mga pagmumura at aligasyon hanggang sa mapuno ito at baka magdesisyon na papasukin na ang I C C. Nakaraan lang ay hindi na naman nakapagtimpi si Senador Bato at kanyang hinamon si Trillanes na samahan ng I C C para siya ay arestuhin.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Hanap mo ba ang smartwatch na maganda, matibay, kumpleto sa functions, at higit sa lahat, abot kayang halaga? Eto na siya kaibigan, Philiq Smartwatch. Hindi kailangang sobrang mahal para lang magka-smartwatch ka. I-try mo na to kaibigan at siguradong magiging isa ka rin sa katulad nilang naging satisfied buyers ng smartwatch na ito. Kargado ito sa features katulad ng mga mamahaling smartwatch kagaya ng Bluetooth calling, social media app, professional fitness courses at marami pang iba. I-order mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Marami ang nagsasabi na dinidiktahan lamang si Bato para sa planong gibain ng Pangulo, pero ayon sa kanya,
I can never be used. Ha? I swear to God, nobody dictated me. Nobody. Not even President Duterte. President Duterte, hindi tumawag sa akin. Walang malang kahit kunting nihaw-niho para sa, sa kaso na ito, para sa investigasyon na ito. Wala.
Cross my heart, hope to die. Tamaan ako ng kidlat ngayon kung ako'y tinawagan ni President Duterte.
Marami ang hindi naniniwala sa sinasabi ni Bato na hindi siya kayang madiktahan ninuman kahit pa mismo ng dating Pangulo, dahil kung maalala nyo, noong nakaraang twenty twenty-two presidential election ay biglang nag-file ng kanyang C O C sa pagkapresidente si Bato, at ang rason nito ay plano yon ng partido nilang P D P kung saan si P R R D ang kanilang chairman, kaya nasaan ang di kayang diktahan kung nag-file ka mismo ng iyong C O C para tumakbo sa pagkapangulo dahil sa sinabi ito ng inyong partido.
Ako nag-decide. Ang partido ang nag-decide na tumakbo ako. At, uh, ha? Ngayon lang ba, sir? Ha? Matagal na. Matagal na. Matagal na, pero tinatago lang namin. Yan yung mga diskarte para, uh, kasi kung maaga ka magbalita, ah, wala, titirahin ka kagad. Kaya, tinatago lang natin yun.
Sa katatapos lang na pangalawang hearing patungkol sa P D E A leak ay may paalala ang Senate President na si Migz Zubiri.
While certain claims were made, documentary evidence is yet to be presented. There were no pictures, no corroborating testimonies. In other words, this was solely based on a testimony of one person based on what appears to be hearsay evidence. Morales cites a document which he claims to have seen by the virtue of his former position, although he did not personally witness any wrongdoing. And the drug test of the president, even the drug test of the president is being brought up, even though it does not appear to be germane or important to the subject matter of the motu proprio investigation. We respect, let me repeat this, we respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation. However, we just like to remind our colleagues to be very careful not to use the hearings in aid of political persecution. Ang akin lang dyan, mag-ingat lang tayo, huwag po tayo magpagamit for political persecution. This goes for every committee hearing, ha? Hindi lamang ito. Alam ko magkakaroon committee hearing dito sa Gentleman's Agreement. Ganun din. Ang caution ko sa chairperson and the, the members of the Senate is let us try to avoid making these hearings into a political circus or for a political witch hunt.
Paniguradong makakatanggap na naman ng batikos nito mula sa mga taga-suporta ni dating Pangulo, si Senate President Migz Zubiri, kahit marami ang nagsasabing palpak ang pinangungunahang Senate inquiry ni Bato sa P D E A leak. Pero naniniwala si P R R D sa kanya na talagang malulutas daw ito ni Bato.
Kaya lang medyo madaldal. Minsan saan saan pumupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung p*** na yan. Magtiwala kayo kay Bato. P M A yan, mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Uh, sa, sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will, will remain to be a protector of the people's interest.
Sa lahat siguro ng mga awayan o di pagkakaintindihan ng mga nagdaang presidente ng ating bansa, ang kaso na ito ni Marcos at Duterte ang siyang pinakamalala. Siguradong magpapatuloy ito hanggang sa katapusan ng termino ni B B M at paniguradong magbabago na naman ang ihip ng hangin sa oras na iba na naman ang magiging presidente natin sa twenty twenty-eight. Ikaw, naiinis ka na rin ba sa takbo ng politika natin dito sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.